Antonio Trillanes nagsalita tungkol kay V P Sara Duterte na wala raw reforma sa education system. Kaya mas maganda daw na maggumagawa lang ng dahilan si Inday Sara Duterte para mag-resign bago pa naman siya tanggalin sa kanyang pwesto. Ang masasabi ko lang, hindi lang siguro sa kanya nakakarating ang mga accomplishment ni Inday Sara Duterte bilang isang DepEd Secretary. Ito, pakinggan mo ang kanyang sinasabi. Pero bago tayo magpatuloy mga boss, pasupport naman ako sa aking channel, pa-like, pa-subscribe din. Maraming salamat.
Ganun nga yung kanyang political calculation dito na it, it is uh, better for uh, the interest of his administration na nandiyan si Sara Duterte uh, sa kanyang kabinete, particularly sa Dep, as DepEd Secretary. And ito, uh, at some point kasi, kasi incompetent naman siya, no? Wala naman siyang ginagawang reforma sa education system. So palala ng palala, palaki ng palaki ang problema. Uh, at some point, dadalhin niya yung bagahe na yan. Kung ako nga kay, kay Sara, bago pa siya tanggalin for incompetence, which is bound to happen, unahan niya na na kung ano man ang reason na gagawin niya as an excuse para mag-resign na siya as DepEd Secretary.
Boss Trillanes, siguro boss, hindi lang siguro nakarating sa'yo ang mga ginagawa ni Inday Sara Duterte, kung ano mga ginagawa niya bilang isang DepEd Secretary. Kailangan siguro alamin muna bago siguro natin sabihan siya para naman malalaman mo din kung anong mga ginagawa niya.
Baste, kahit kung siguro uupuan mo yan, interviewin mo ng ganito, baka ano lang yan eh, matulala lang yan, ano? Hindi niya alam sasabihin niya. Si Pulong, uh, ano rin naman, paniniga lang naman, pambubuli din lang yung alam nun. Ito si Sara, nakita nyo, in the brief uh, moments na ini-interview siya, talagang parang, ano eh, no? Uh, med, sabihin na natin, to be mild about it, eh, mahina. Remember, since mga Dutertes yan, uh, all options on the table yan. Meaning, uh, walang uh, moral barriers or obstacles to stop them from achieving their goal of installing Sara Duterte as president, no?
Ang mga Duterte kasi totoong nagserbisyo at pinakinggan nila ang mga hinanaing bawat Pilipino. Kaya hindi malayo na minamahal sila ng masa. Ang serbisyo kasi nila nanggagaling sa puso yan.